Mga kabalik, diretsuhan na tayo. Sasabihin ko ng malinaw, binaboy, hinalay at inulit-ulit pang inabuso ng mga politiko ang Pilipinas. Hindi ito eksena sa pelikula. Ito ang realidad na pinapanood natin araw-araw. Tahimik lang ang karamihan. At ngayon, may bagong sumabog na issue. Si Zaldy Co, dating kongresista, sa sariling bibig nagsabi na may 100 billion budget insertions daw sa 2025 budget. Na ang utos ayon sa kanya galing mismo kay Pangulong Marcos Jr. at kay dating House Speaker Romualdez. Siyempre, mabilis ang sagot ng Malacanang, pure hearsay, walang basehan, hindi daw totoo. May ilan sa Senado sinasabi, walang bigat kung hindi under oath. Classic, pang PR ang sagot, hindi pang katotohanan. Pero ito ang mas mahalagang tanong. Kung talagang walang bahid ng totoo, bakit parang pamilyar na pamilyar na sa atin ang ganitong style ng kawalan? Himayin natin base sa mismong mga pahayag at balita. Ayon kay Zaldy Co, may tawag daw mula sa Budget Secretary habang nasa BICAM deliberations na may instruction galing sa Pangulo na magpasok ng mga proyekto. Halos 100 billion, karamihan flood control at infrastructure. At sinabi raw niya ito kay Speaker Romualdez. At ang sagot daw sa kanya, "What the president wants, he gets." Ngayon sagot ng Malacanang, pure hearsay, walang katotohanan. Gusto nila bumalik siya, mag-under oath, magpruweba. Fine, due process, pero gamitin naman natin ang common sense. I'm not saying nagsisinungaling si Zaldy Co. Hindi ko rin sinasabing lahat ng detalye niya ay dapat kainin natin ng buo. Ang sinasabi ko lang, kung pangulo ka ng bansa at kung speaker ka ng House at pinag-uusapan 100 billion na national budget, imposibleng wala kang alam. Alam nyo, hindi ito maliit na memo na supply room. Hindi ito petty cash. National budget ito. Chain of command ito. At sa chain of command, simple lang ang prinsipyo. Kung may ginagawa ang tao mo sa baba, ikaw sa itaas mananagot. Kung may anomalyang nangyayari sa opisina mo, hindi pwedeng sagot mo eh, "Hindi ko alam eh." Hindi ka janitor, hindi ka messenger. Ikaw ang commander-in-chief, ikaw ang pinuno ng kamara. Kaya para sa akin, huwag magmalinis ang Malacanang, huwag tayong gawing parang tayo pa ang mali kung bakit tayo nagdududa. May magsasabi pa, bakit tayo magdududa kay President Marcos? Eh siya nga ang naglabas ng listahan. Siya nagpasimuno ng investigasyon, parang siya pa ang whistleblower. Oo, sa papel parang siya ang anti-corruption hero. Pero kung titignan mo ang galaw, parang power play at mind game na lang ang nangyayari. Narrative control, mind conditioning. Kung hindi man diretso, parang mind fuck sa buong bansa. Hindi naman ako nagmamagaling ha. Hindi rin ako nagsasabing mas marunong ako sa lahat.
Pero kahit hindi ako genius, kitang-kita ko ang pattern. Kaya nga mula pa noon mga kabalik, ito ang prinsipyo ko. Kahit kailan hindi ako nag-angat ng politiko. Kahit kailan hindi ako nagbuhos ng buhay para manira ng isang politiko lang. Ang gusto ko, taong bayan ang maging judge. Kung may kasalanan ng senator, managot. Kung may kasalanan ng congressman, managot. Kung mayor, governor, cabinet secretary, kung sino man, basta may kasalanan, managot. Ngayon, tignan natin ang mas malawak na larawan. Halos bawat bayan sa Pilipinas, may mayor na anti-corruption daw. Laging tumutulong daw sa mahirap. Laging para sa bayan ang branding. Pero tignan mo ang proyekto. Gymnasium, health card, waiting shed, apps, tulay, basketball court, street lights. Lahat yan may malalaking pangalan ng politiko. Handog ni Mayor Juan de la Cruz para sa mahihirap. Proyekto ni Congressman ganito, regalo ni Governor ganyan. Trapong trapo, para sila pa ang naglabas ng pera mula sa bulsa. Mga kabalik, hindi pera ng politiko yan. Pondo ng bayan yan. Pera ng taxpayer. Pera mo. Pera ko. Pera nating lahat. Tayo ang nagbabayad. Sila ang nagpapalitrato. Kung talagang gusto mong tumulong, kailangan ba naka-billboard ang pangalan mo sa bawat semento, bawat pader, bawat poste? Hindi pagmamahal sa bayan ang tawag dyan. Campaign down payment ang tawag dyan. Investment sa susunod na eleksyon. Mind control ng buong komunidad. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag tayong bumilib sa trapong proyekto. Tandaan nyo, hindi sila donor, hindi sila savior. Ginamit lang nila ang pera ng bayan para lokohin ang bayan. Balik muna tayo sa flood control. Pondo na release, project sa papel completed. Sa actual, either substandard o wala talaga. Ang resulta, mga bahay na nilubog sa baha, mga pamilya na sinira, mga kabuhayan na binura, mga buhay na tuluyang nawala. Ito ang totoong epekto ng pananahimik. Habang hindi tayo nagsasalita, habang kampi-kampi tayo sa kulay, habang kinukonsumo lang natin ang narrative ng mga politiko, mas maraming Pilipino ang nagdurusa at namamatay. Mga kabalik, malinaw tayo dito. Ito ay opinion ko. Ito ang assessment ko base sa mga pinagsama-samang balita, pangyayari at pattern ng nakikita ko.
Hindi ko sinasabi na ako ang absolute truth, hindi ko sinasabi na wala akong pwedeng maliin. Kaya nga ang tanong ko ngayon, kayo mga kabalik, ano ang komento nyo? Sa tingin nyo, sino ang tunay na pinoproteksyonan ng mga galaw na to? Bayan ba o bulsa? Gusto ko marinig ang boses nyo. Hindi lang ako. Hindi lang sila. Kayo. At sa dulo na ito, ito lang ang malinaw. Una, hindi pwedeng manahimik na lang tayo. Tahimik na bayan equals masaganang korupsyon. Pangalawa, hindi pwedeng kampi-kampi sa kulay. Hindi mahalaga kung anong admin o anong pangalan. Ang mahalaga, may ginawa bang mali? Kung oo, managot. Pangatlo, hindi pwedeng puro reklamo sa social media. Kailangan natin magtanong, mag-monitor, mag-document, at i-call out ang mali sa barangay, sa bayan, sa probinsya, sa national level. Pang-apat, hindi pwedeng puro anti-corruption sa salita lang. Kung talagang kontra ka sa korupsyon, dapat handa kang sabihin, kahit idol ko pa yan, kahit kaalyado ko pa yan, kung magnanakaw, dapat ikulong. Mga kabalik, binaboy na ang bansa. Huwag na nating hayaan na tayo pa ang mag-excuse para sa nambaboy. Panahon na para ipaglaban natin ang Pilipinas. Ipaglaban natin ang karapatan ng bawat Pilipino. Ipaglaban natin ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. At kung hindi natin gagawin to, kung mananahimik pa rin tayo, kung magpapadala tayo sa propaganda at power play, handa na ba tayong tanggapin na kasama na rin tayo sa problema dahil pinili nating huwag kumilos? Ako, malinaw ang panig ko. Lahat ng may kasalanan dapat managot. Lahat ng magnanakaw dapat makulong. Walang exempted, walang banal, walang untouchable. Yan ang tunay na BalikValues at yan ang tunay na mind shift.
Truth in motion, minds align. Across park packs, social streams in time. Stories that matter, voices that lift.